Good day po mga ka-farmers, isa namang panibagong video po ating ibigay sa inyo. Ito po ngayon yung pangwalo ko na pag-spray. Dahil po mayroon pong kakaiba po sa aking luya farm. Kaya iniklian ko po yung pag-spray ko ngayon. Noong pangpito ko na pag-spray, ano po, October 12 at saka natapos sa October 14. At saka ito ngayon, October 17. Ito po yung mga paraan para malabanan po natin yung bakterya na pumasok sa ating luya farm. Bakit naalam ko? Dahil palagi po ako mag-spray, palagi kong binibisita yung aking luya. Yan po ang tinatawag na immediate response po na pumasok yung virus po sa ating luya farm. Kaya kailangan po iklian yung pagitan ng ating pag-spray. Yung pagitan lang po, 5 to 7 days po yung mga tamang paraan para masolusyonan yung mga problema, lalong-lalo sa mga luya farmers. Ito yung luya farm ko ka-farmers. Kitang-kita po yung pag-alaga. Malapit na po itong mag 6 months po ka-farmers. Makikita po natin yung tubo ng luya mga ka-farmers. Pag ano ka ka-farmers, pag ganito na hindi ka masyadong palaging bumibisita sa luya ka-farmers, lumaki ang problema ng iyong luya. May pagkakataon pa na hindi na po mapipigilan po natin yung sakit ng luya. Makikita po natin talagang healthy na healthy. Pero dahil palagi akong bumibisita sa aking luya farm, nakikita ko ang ano ang maliit na problema ito ngayon. Kaya iniklian ko yung pag-spray ko ngayon. Yung pag-spray ko ng punggaran nung 7th schedule ko sa pag-spray, yun pong punggaran, ano po, copper based po yun na bactericide, fungicide. Kaya ngayon, pangwalo, ito pa rin ang gamit ko na pang-spray. Bactericide, fungicide, copper based po na ito po. Hindi ko po hinahaluan ng insecticide po. Dahil ano po to, hindi po to pwede ihalo po yung insecticide. Kaya ito na po ngayon, mag-umpisa na po ako. Para makita nyo yung nakaraang video ko, nakaraang pag-spray ko, yung may tama po konti, yung luya farm ko, para masolusyonan.
Yung ano po, yung laman po nito ka-farmers, dahil nilipat po ng karton yung punggaran ko, dito ko nilagay po yung punggaran dahil silyado na silyado. Ito po yung naglalaman ng punggaran. Yung gagamitin ko ng panghalo na sa 16 liters, 4 na kutsara. Usa. Duha. Tulo. Apat. Yan po ang aking timplada sa punggaran na 16 liters na tubig, 4 na kutsara.
Di, ano ron?
Farmers, pinalitan ko yung aking sprayer dahil nasira po. Ito na lang. Yung luma ko na tangki, ito na lang po. At saka dala ko po yung sako, at saka gunting, at saka may istro po.
Ito po ka-farmers yung dala ko, straw, gunting at saka sako. Ipakita ko sa inyo kung ano ang gawin ko mamaya-maya. Hindi talaga. Pakita ko po sa inyo yung may tama sa aking luya. Yan po ka-farmers ang nangangailangan ng sunod-sunod na pag-spray. Kaya ini-interval ko lang ng 5 days dahil umpisa na po pumasok yung virus. Ito ka-farmers, ito na po, nag-umpisa na pong pumasok po yung virus. Kinakailangan talaga to ka-farmers na agaran po na solusyon ng mga ka-farmers. At saka yung kabila ka-farmers, oh. Ito ka-farmers, malapit na po itong mag 6 months kaya mataas na po yung luya ko. Kinakailangan talaga natin na bunutin yung luya na may sakit po mga ka-farmers, na may bakterya. Ito po mga ka-farmers. Bunutin. At saka siguraduhin basang-basa yung luya natin at saka mga yung mga paligid pa nito. At saka yung mga katabi mga ka-farmers. Kagaya nito, mayroon pang isa. Para hindi ito mag-contaminate. Hindi ito dadami.
Ito ka-farmers, yung pangalawang puno po ka-farmers. Isprayhan natin na maayos yung puno, yung katabi, yung dahon at saka yung puno. At saka yung laman ng luya na may tama.
Iapil ang unod.
Yung paraan sa pag-spray mga ka-farmers, isprayhan yung puno at saka yung dinaan natin, isprayhan din para hindi na mag-contaminate ng masyado. Yan po lang po ka-farmers.
At saka ka-farmers, balikan ko yung dinaanan ko para ma-sprayhan ko na rin. Yan na rin po mga ka-farmers yung dapat gawin natin, yung paraan sa paglunas ng luya na napasukan ng virus o bakterya po yung ating luya ngayon. Kinakailangan talagang palagi nating binibisita at saka kung mayroon mang problema ng ating luya, solusyon agad. Dapat mo yung ito po ang gawin natin mga ka-farmers. Isa na namang panibagong video po mga ka-farmers na dapat natin matutunan yung problema ng luya ngayon, dapat natin solusyonan. At saka salamat na rin po sa mga viewers, and God bless, more power. Thank you po mga ka-farmers.